Nagagalit na yung aking mga alaga kasi late ng pakain. Galing kasi ako sa simbahan. Kaya ito, maingay na sila.
Diyos, ang ingay naman. Gutom na. Sorry na, nagsimba muna. Ah, Oreo, gutom na Oreo. Gutom na daw. Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Kumakain ako ng pandesal habang nagsasaing. Kagagaling ko lang sa kabilang bahay, nag pakain ako sa aso at saka naglinis na ako doon ng C R kasi yung anak ko uh, wala doon. Sinamantala ko habang wala doon kasi gusto ko pag naglinis ako, mag-isa lang ako. Nandun siya, namisita siya sa bahay ng girlfriend niya. Ngayon ay linggo, kaninang umaga, alas sais trenta, nagsimba ako tapos namalingki na ako. Bumili ako ng isdang bato. Lalagyan ko siya ng sabaw at saka alugbate at saka talbos ng kamote. Siyempre may kamatis at sili, sibuyas. Lagyan ko siya ng sabaw. Eto naman kalamansi kasi parang bumalik na naman yung sakit sa tagiliran ko. Kain kasi ako ng kain ng mga bawal, di maiwasan. Ito yung ating nabiling isda, oh. Yung ganito. Ayan. Bali, one hundred twenty yung ano, isang buo. Medyo malaki din siya. Hiniwa ng apat. Palagyan ko ng sabaw. Ayan na. Lakas ng tubig. Ayan. Ganun lang siya kalaki. Apat na hiwa. Kasi ano naman eh. Tatlo lang naman kami dito. Ay, ewan ko si Rhea kung dito yung kakain. Dalawa lang kami ng pamangkin ko. Tapos ang ihahalo ko nito, alugbate. Ito yung halo ko nito. Ang ganda ng alugbate nila ngayon. Sampung piso. Ayan, oh. Tapos yung talbos din ng kamote, ang ganda ng pagkatalbos niya. Hindi yung matigas. Tapos yung sili ang lalaki. Ayan. Ang lalaki ng sili. Tatlong piraso lang yung binili ko. Tapos, siyempre yung kalamansi. At saka yung ah, kamatis.
Ayan lang, yung ating ihalo. Siyempre may sibuyas. Ito na yung ating sili. Huwag na natin hiwain. Tapos yung kamatis, oh. Inano ko lang, pinag-apat ko lang. Masarap ito. Tapos yung kamatis na, ay ano to, sibuyas, ganito kalaki. Ayan yung ating, yung ating sibuyas. Ganito kalaki yung sibuyas natin. Hiwain natin. Ayan lang yung halo ko sa isda. Sibuyas, kamatis, at saka sili. Tapos ihalo ko na to. Pagsasabay-sabayin ko na to halo. Ihalo sa tubig para pagkulo, ano siya, lumambot na. Ayan na yung ating nilulutong kama, ano. Ito na yung is, niluluto nating isda. Pakuluin muna natin yung tubig. Masarap ito. At ito na yung ating talbos ng kamote. Tanggalin na natin. Pagkatapos nito magtanggal, yung dito oh. Ano ka nito? Yun ang nangingitim. Hugasan na natin para ready na yung ating talbos ng kamote.
Luto na yung aking isda, oh. Diba? Ang sarap ng sabaw niya. Kaso ito sangagin ko tong konting kanin para hindi sayang. Ayan ang aming computer shop. Ang hina ng shop namin ngayon. Ayan, oh. Wala kaming customer ngayon, araw ng linggo. Dati pag linggo puno yan. Ewan ko. Sobrang hina. Kaya parang di na magandang negosyo na computer shop ngayon. Nag-iisip nga ako anong ipapalit nito eh. Kasi sayang ng space, tingnan nyo. Kalsada talaga to. Kaya yung merienda natin ngayon, maglaga tayo ng saging. Morning po sa inyong lahat. Andito naman tayo. Nagluluto ako ng adobo, oh. Adobong manok. Lalagyan ko siya ng itlog kasi aalis ako ngayon. Ay, na, wala. Na ano yung itlog ko? May nabasag, oh. Naglalaga ako ng itlog, may nabasag na isa. Ito yung nabasag, oh. May nabasag. Lagyan ko ng apat na itlog. Alis kasi ako. Magluto na ako bago umalis kasi pupunta ako sa F E U. Magpapa-check up ako kasi masakit na naman yung tagiliran ko. Inaantay ko lang yung mga gagawa dun sa pinapagawang bahay para ibigay ko yung merienda sa kanila. Yung snack nila ng alas diyes. At ayan, maganda ang araw natin. Ganito ang view sa amin pagka umaga. Pogi! O, tingnan mo, sumasagot yung pusa.
At andito na ako sa hospital. Nag-aantay ako na tawagin yung aking pangalan. Marami silang ano ngayon, pasyente.
Hi! Andito na ako sa bahay. Kararating ko lang. Pero kumakain na ako. Hindi lang pala kararating. Baka mga ano na, mga ten minutes, ganun. Tapos nagbihis agad ako at kumain ako kasi ano, gutom na ako. Ang ulam ko yung isda kahapon, tapos yung manok, at saka yung itlog na nilagay ko sa adobo. Yan ang ulam ko. Tapos ang may ultrasound pa ako bukas. Ang ultrasound ko bukas, alas otso.
Kailangan pa, kailangan kasi ng fasting. Ay, alas nuwebe pala ang ano, umpisa ng ultrasound doon. Kaya kailangan alas otso pumunta na ako doon. Meron fasting na ano, walong oras. Pero pwede naman daw sumobra basta kaya ko yung gutom, sabi ng ano doon. Kaya bukas may ultrasound ako dahil sa gallbladder, baka gla- sa gallbladder daw, baka gallstone. Tingnan natin. Ayoko ng gallstone kasi di ba inoopera yun. Ayoko ng operasyon kasi sobrang mahal. Tapos susugatan ka, matagal ka gumaling, di ba? Wala din pala gumagawa sa bahay ngayon. Kasi pumunta sila kanina, late na, alas otso trenta. Tapos pupunta pa sila doon, tapos meron ambon. Sabi nila, pag lumakas daw ang ulan, di rin sila makakatrabaho. Sabi nila, mamaya-maya na lang. Kasi babawas ko lang sana pag late sila. Bawasan ko lang ganyan pag dalawang oras. Dalawang oras din ibabawas ko sa sahod nila. Hindi naman sila pumunta. Siguro mga nalasing yung kagabi kasi di ba linggo ang linggo kagabi. Baka nalasing yun. Kaya walang trabaho. Bukas yung trabaho nila. Kain tayo. Huli na yung pang-ano ko ng kain. Tapos mamaya, pumunta pala ako sa palengke. Kasi bibili ako ng gin at saka sigarilyo. Wala kaming Mighty. Tapos yung sigarilyo din. Ayan, paubos na yung kanin ko. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtsatsaga niyo sa panood ng video ko. Salamat po.